Hello mga kamusikahan dyan. Ito lingkod niyo po mga kaibigan, Enting Pasaway. Magbigay lang tayo ng ating mga opinion pagdating sa musika. Sino ba ang mas sikat ngayon sa kasalukuyan na tinitilian? Talagang sinisi, hihiyawan eh, pagdating na sila po ay magpe-perform. Ang ating pag-uusapan mga kaibigan ay walang iba kundi itong dalawa. Kagaya nito. Alam ba niyo kung sino ito? Siya po ay si Elias J T V. Ayan, pagdating po dyan sa kamay Kamindanawan mga kaibigan, lalo na dito din naman sa Kabisayan, ang mga ito ay talagang pagdating sa kanilang performance, sa kanilang tuwing may uh, concert or may kantahan ng mga ito, tinitilian, hinihiyawan sa sobrang galak ang mga ito. At ang isa pa, ito ang isa mga kaibigan. Yan po, alam nyo ba kung sino yan, mga, mga, mga kamusikahan dyan? Sila po ay si Sweet Notes. Yan. Bakit ganyan mga kaibigan? Bakit ganyan na lang ka-popular ang mga ito? At isa pang tanong, sa, sa dalawang ito, grupo ito eh, grupo ito, bagamat eh, ito nakikita natin, dalawa lang sila. At ang balita ko dyan, sila po ay mag uh, best partner in life. Anong meron? Yan. Siguro ang sabi nga naman iba, ah, karisma ika yan. Karisma. At ang iba naman nagsabi, yun ika sa ganda ng boses nila at sa magaling sila mag-entertain. So alamin natin mga kaibigan. So umpisahan natin dito si Sweet Notes. Ano bang mga uri ng kanilang pag-performs at ang tao ay talagang naghihiyawan sa galak? Ito, isang sample lang po, sample lang ito.
Only your eyes could know the way that I feel. Always treat me the best that you can. You say you want me, need me.
Yan po sila dalawa. Ayan mga kaibigan. Yan po, ang dalawang yan. Kita mo naman ang crowd. Ayan. Sa paligid pa lang at talagang punong-puno ng tao. Paligid ha, sa likod, sa harap, sa gilid. Talagang ang, ang crowd na nanonood sa kanila ay hindi natin matawaran na gano'n talaga karami. Oh. Yan, sa harap. Oh. So ganyan po ang mga ito pagdating sa ganitong sa ganito, ganitong performance nila. Alright? Maganda kasi ang ano nila, maganda ang kanilang team up.
Bayan niyo kami!
When she looked
Yan po, nakita natin, ang daing tao. Okay, talaga no. Anyway, ang mga bagay na ito maganda nga naman kasi kung tayo po ay nag-alis ng ating mga kalungkutan, makinig lang tayo dito. Lalo na dito at na-i-upload ito sa SOCMED. At kung sakali sa inyong lugar ay nandyan sila, magkaroon sila ng konsyerto, panoorin natin, puntahan natin mga kaibigan dahil tiyak sasaya ang ating mga puso.
and that
Ayun. Yan ang uh, uri ng kanilang pagpe-perform mga kaibigan. At tiyak ang tao yan, eh, hindi naman mag magkakaganito kung hindi sila nat natutuwa sa kanilang mga performance. Ang dae, punong-puno ng tao mga kaibigan. So ngayon, ang sabi nila, ay yun naman ika, eh, talagang ano siya, nakasanayan na lang ng mga tao. Sa palagay ko naman ay hindi. Kasi ako bilang mahilig din naman ako sa musika. At marami na rin po akong napanood ng mga nagpe-perform niyan. Kita mo, kung sa mga Hollywood nga lang, kita mo si Michael Jackson, pagka siya po ay magpe-perform, talaga naman ang tao siksikan. Talagang punong-puno. Eh, sa ibang pang banda dyan, halimbawa, kagaya niyang mga sikat ngayon, yung The America, yung uh, Queen. Dahil po, siyempre, un- unang-una, mga yan, eh, nag, uh, mga idol kasi ang mga tinatawag yan, yung nag-idolize sa kanilang mga musika, uri ng pagkanta. Yun po ang The Sweet Note. Sila po ngayon ay popular, popular na po mga kaibigan sa Kabisayaan at sa Mindanao at marami na po sila mga ginawang ganito pag-i-entertain sa ating kapwa tao na mahi, mga music lover, maging dito sa ating bansa at sa iba, sa labas po. Di ko na lang masabi kung saan dahil hindi ko rin naman alam kung anong mga lugar ang kanilang mga pinupuntahan. So yun po ang The Sweet Notes mga kapatid. Mga pag, uh, pag, pagkanta.
Sino naniniwala sa forever?
Talagang tanggal ang ating mga sama ng loob, eh, di ba mga kapatid? So yun po ang The Sweet Notes. Ngayon, puntahan naman natin itong si, yung si Elias. Yan. Kagaya nito mga kaibigan, ikukumpara lang natin at kung ano man ang inyong obserbasyon sa dalawang banda na ito. Yan na. Dalawa lang, sila lang muna ang ating pagkukumparahin. Kasi sa kasalukuyan, itong mga ito ang tinitilian, sinisa, talaga naghihiyawan talaga ng mga sa ang iba siguro nagigigil dyan. Nagigigil na sila po ay mahawakan man lang. Kita nyo naman, oh, ito, ito pong banda nito, ang pangalan ay si G o si Elias G T V Band. Yan. Kita mo yung mga tao, halos nakita mo lang mga kamay. Di ba pwede dyan manood na lang? Iba, kailangan pa talagang itataas ang kamay. So, yun po tayong alamin mga kababayan. Ito, panoorin natin saglit. Paano ba sila magpe-perform? Lalo na itong si Elias.
Yan ang sabi nila mga kaibigan. Itong si Elias, ang kanyang pinaka-trademark pag siya magpe-performs ay itong sayaw niya. Yan, eh, te, kita mo naman pag sumayaw ito, te, ito pakita ko sa inyo mga kaibigan. Pa, eh, patuloy-tuloy ka lang saglit. Yan, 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 yan. Hop. So yung, yung dance move niyang yan, yan talagang siguro ang mga kababaihan niyan eh, talagang hindi mapalagay ang kanilang, ang kanilang kaluluwa dyan. Parang kulang na lang kung hindi lang siguro bawal, baka mag-akyatan na ito sa stage. Kung naalala natin mga kaibigan, si Michael Jackson nga, di ba? Sa kanyang pinaka-step ni Michael Jackson ay talaga naman pagka, anong tawag nun? Moonwalk ba tawag nun? Pagka yung mga tao nagsis-, nagsisigawan. At saka, obserbahan nyo mga kaibigan, ha? By comparison ito, yan mga kaibigan, by comparison, doon sa ano mga kaibigan, sa kanila ni Sweet Notes, ang style ng kanilang ka, sa, sa kanta nila ni Sweet Notes, eh medyo may pagka-melody lang. Ito naman si, uh, si Elias, ano siya, more on, ano siya, energetic masyado. Isipin mo. Oh, oh, ay, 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 ayan. Kagaya nitong babae, oh, gigil ka, oo, oh, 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 anong ginagawa mo? Oh, hala, sige, oh. Yun pong ibig ko sabihin, pagka ang mga ito ay talagang, kung tingnan, ni, tingnan natin ang crowd mga kaibigan, oh, na, hala, lahat ng mga cell, hindi man lahat, ang karamihan sa mga cellphone nakataas, naka-record po yan mga kaibigan. Dahil siyempre, kailangan nila souvenir. Ayan, oh. Kita mo si babae, oh, talaga naman, oo po, talaga naman maka, nagpa, nagpaiwad-iwad pa. Hala, sige. Hala, sige. Mm. Yan, so ganyan po ang crowd ni Elias T V. O, ayan, may umakyat pa. O, hala na, hala, nagulong na. O, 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 o. Mm. Hala, sige. O, yan, gigil na gigil si ate. Ha. Ate, talaga. O, ayan, at least, at least solved na yung panonood niya. O, nayakap na yung kanyang idol. O. Nayakap ni ate ang kanyang idol. So, y- yun po. Yan si Elias. By comparison mga kaibigan, pagdating sa crowd, marami, di ba? Pare, siguro halo, halos magkapantay sila dyan ang crowd ni Elias. Dahil din, oh, kita mo, nagtataas karamihan ang mga cellphone, kamay. Yan. Ito by comparison lang mga kaibigan. Hmm?
Pinagtitilian itong dalawang ito. Yan ang dance mo, bo. Op, op, op. Oh. Yan, dyan. Dyan, dyan siya, dyan siya nakilala lalo, ha, lalo kasi sa kanyang dance move. Kasi alam mo niyo, sa mga performers kasi may kanya-kanyang gimmick yan para ang tao ay talagang matuwa sa kanila. So yun po ang crowd ni ano, Elias, mga kaibigan. Yan. Ganyan si Elias pag nag-performs. So kung by comparison, balikan natin ang The Sweet Notes. Ito sila mga kaibigan, ha. By comparison, eh, pagpapares-paresi natin itong mga ito, anong naiiba? Pero pareho silang tinitilian. Pareho silang tinitilian ng kanilang mga mga taga-subaybay, mga kapatid. Kasi isipin naman ito, si Elias pa lang, eh, sabi na nga, eh, sayaw pa lang niya, eh, yung trademark niya, pa, ano, paggiwang-giwang baga sa ano. Kaya tuloy yung si ate, nagpupumilit umakyat, eh, mayakap lang yung kanyang idol. Eh. Pero anyway, ganun talaga yun mga kaibigan. Pagka tayo mga music lover, pagka sino, kahit sino man, eh, hanggat maaari, mahawakan lang ang kamay, eh, solve na. Solve na po yan mga kaibigan. So by comparison, ito naman ang The Sweet Notes. Ito yung mga kaibigan, no? Ayan. Pagdating sa crowd, ano, pare, halos pareho sila, di ba? Pareho sila. Ang kanilang mood of entertainment ay magkaiba. Diyan sila magkaiba. Kasi si Elias, more on ano siya, more on uh, energetic masyado. Talagang sayaw pa lang, sabi na nga nila eh. Step pa lang, sayaw pa lang ni Elias, wala na. Solve na yung mga nanonood, naghihiyawan na yung mga, mga viewers. Lalo na si ate. Lalo na si ate talagang nagpupumilit umakyat. Pero dito sa Sweet Notes, ano sila, more on melody. Pero talagang maano ka, ma mapapawaw ka sa ganda ng uh, boses ng mga ito. Mapapawaw ka eh. Kasi bagamat eh, kumakanta sila ng mga cover song, ma- ma-realize mo at saka ma- maalaala mo siyempre pag habang nakikinig ka ay yung mga ba- So yan po mga kaibigan, ang The Sweet Notes. Yan. Alam nyo ba ang video na ito? Itong video na to na na-upload nila, meron na pong sixteen million views. Ha? Views, sixteen million views. Sa loob lamang ng limang buwan.
Diba? At uh, shout out po sa ating uh, pinagkunan ng video na ito, ang The Sweet Notes Music Official. Ito po yung channel nila mga kaibigan. Ito po yung channel nila, Sweet Notes Music Official. At yung kay uh, Elias naman kanina, yun po galing po mismo sa channel niya na The Elias or Elias J T V Official. Alright? So talaga naman pagdating sa mga popularity, ito hindi ito magpapaiwan eh. Kasi mga kaibigan, mga ka, mga ka, ano diyan, kamusika, kamusika. Pagdating kasi sa music, lalo na sa mga kagaya nito, mga nagpapa, nag-i-entertain ng kanino man, mas, ma, ano, matatanggal talaga ating mga, mga hinanaing sa buhay, mga hinanakit, <laughs> mga kalungkutan dyan. Isipin mo kasi habang tayo nanonood, para bang ang ating isipan lum- lumilipad sa kalawakan at nangangarap muli ng mga makabagong bagay sa ating buhay. Ay talaga naman. Oh. Di ba mga kaibigan? Kasi pag sila, pagkagaya ito mga ito kumakanta, makuha mo kaagad yung, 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 yung damdamin ba, malulunasan na ang mga nagiging mga alalahanin mo sa buhay, di ba mga kapatid? Dahil siyempre ang mga ito, anyway, pagdating kasi sa mundo ng musika, may kanya-kanya po itong ano, may kanya-kanya silang estilo ng pag-entertain ng kapwa. So alright, mga kaibigan, hanggang dito. At uh, sana po kung ano man ang inyong na, nakita sa ating video at kung ano man ang inyong mga nagiging damdamin dyan, please, please uh, comment sa baba. At uh, share and likes kung inyong nagustuhan ang ating ginagawang pag-reaksyon na ito. At uh, siyempre tayo lang na may nakikiobserba sa mga, mga kasalukuyang nangyari sa mundo ng musika. Sa mundo ng musika. At kung ano man ang inyong nakita dyan, ano inyong naging uh, masasabi sa ating ginagawang reaction video na to, please like at comment po sa baba. Hanggang dito lang po mga kaibigan, hanggang sa muli. Hanggang, yan, hanggang sa muli sa, sa gagawin nating mga reaksyon sa pagdating sa mundo ng musika. Ang inyong kaibigan, ang inyong kaibigan si Enting Pasaway. Sa aking channel po, uh, huwag ko naman kalimot, please support po mga kaibigan. Enting Pasaway. Magandang araw, hanggang dito, maraming salamat at bye-bye na po.